Magandang araw sa inyo. Topic natin ay kung paano tumalino ang ating mga anak. Ang isa sa magandang ibigay sa kanila ay itong Crayola at coloring book. Ano? Kasi sa Crayola, matututo siya kung ano ang mga colors, yung mga main colors, blue, green, red, pink, yellow, mamememorize niya yan. At kung siya ay mas maliit na bata, syempre kailangan mas malaking Crayola para mahawakan niya mabuti. Ngayon, itong Crayola ay magagamit niya sa kanyang coloring book kasi ayon nga sa pag-aaral, kailangan maraming input sa kanilang brain. Kapag meron siya nitong dot to dots, mamememorize niya ang numbers. So, gaya nito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Matututo pa siyang magsulat at magiging creative at imaginative siya kung anong color ang magandang kakalabasan nitong obra maestra niya. Kasi nga, ito ay mga ways para tumalino ang ating mga anak. Pwede tayong gumawa ng mga worksheet. Ito ay bilang pakikipag-usap ninyo sa inyong mga anak. Hindi nyo siya pwedeng iwan lang dyan na walang kumakausap. Kailangan palagi siyang kinakausap from birth hanggang 3 to 5 years old. Tayo na ang magturo sa bahay at pag siya ay papasok na, edi saka naman ng teacher ang magtuturo sa kanya. Isa pa pong mga ipinapayo kong ibigay sa kanila ay puzzle. Oo, kasi ito matututo din siyang magbuo, mag-memorize, magtingin ng mga colors, at marami din siyang magagawa sa kanyang kamay kasi titignan niya kung papaano niya gagawin ito at mabubuo. So magagamit mabuti ang kanyang utak para din siya ay tumalino. So sana po dito sa mga gamit na ito, maging matalino at mabait ang ating mga anak. Maraming salamat po.